At ko sa inyo kay kumo amo na trabaho nyo, do katikalo na gid sa inyo. Katikalo na gid sa inyo. Kung hindi ka mo gusto nga i-diskrimina. Ang pagmatyagan nyo nga ni ginbutang kamo dira, diskriminasyon. Kalabanan gani sa inyo. Nga ginsakripisyo nyo man gito nga pang tiltig kamo to sang tuktok sa barko, haw. Ang kamot nyo da gani puno man gani sang kibol. Oh, tini pag mo ya kay Jente. Sus, ah, duha lang gid lang nakasimana do hindi pagkataya makaantos.
Ma'am, may ara lang ko sang isabat sa imo, parte sa imo bilang uh, komentaryo, uh, parte sa mga kasubong ko nga mga marino o kon seaman o kon tripulante o kung ano pa man da tawag nyo. Ini nga sabat hindi para i-bash ka or para i-judge ka o kon para mangakig sa imo. No, hindi. Ini sabat ko para i-eduka, i-edukar ka kag ipaintindi ko man sa imo. Uh, kaya ako personal nagapati gid ko nga hindi uh, sabat ang pag-judge or pag-bash o kung pag-away sa isa ka tawo nga lain ang pagtuo kaysa sa imo. Pagpaintindi kag pag-edukar ang kulang, no, para malikawan ang mas malawig pagid nga argumento. Ari lang eh, ipaintindihon ta lang ka, ti kung hindi kumabali ang imo nga pagtuo, ara na na sa imo. Okay, isa pa ka rason, isa pa gid ka rason nga hindi ta ka gusto i-judge, nga hindi ko mag-judge sa imo kay wala ko nakita ang video nga bilog, kag wala man ko plano nga lantawon pa, no? But then, as part sa media, no, ikaw, uh, imo obligasyon nga dapat maging responsable ka sa mga ginapanghambal mo. And damo nag-react kay uh, damo gid man sang nasakitan, no, labi na gid mga kasubong ko nga seaman, especially ang mga repatriated ng mga seafarers, no, nga naka-experience siya sang pagdiskriminar, no, sa ila nga pagpuli. Ari mamo paintindihon ta lang ka. Isa sa mga ginhambal mo
Nga hindi ka mo gusto nga i-diskrimina.
nga ah, hindi kamo gusto i-diskriminar. Ma'am, mangkot lang ko ha, sino ang may gusto nga maka-eksperyensya sang ginatawag nga discrimination? Sa pag-intindi ko, ma'am, wala nagapangayo sang exemption sa fourteen days quarantine period No, ang mga repatriated seafarers, ang ila lang nga ginasinggit, ang ila lang nga ginapangayo, gaan man sila bala sang disente nga daw tawo, ilistaran man sang maayo nga tawo, ilistaran man sa mga tawo nga nag-contribute three hundred billion pesos sa Pilipinas. Sa amo na ang average ng contribution sa mga seafarers para talang kapabalon. Sa sulod man lang sang duwa ka semana, tani bala mahulian man ang dekada nila nga pagserbisyo, no, sa Pilipinas. Isa pa sa ginhambal mo, ma'am, no, ato ang kumo amo na obra nyo daw katikalon na sa inyo.
Madyan ko sa inyo kay kumo amo na trabaho nyo, do katikalon na gid sa inyo.
Okay, ma'am, amo ni ha, sa tagsa-tagsa ka sahi sang obra, may ara man sang tagsa-tagsa ka function ina, no? Ang police, ang function niya is to secure the land. Ila dapat masiguro ang safety kag security sang pumuluyo, no, sa atong pungsod. No, ang mga maestra, ila function is to educate. Dapat maedukar sang maayo ang mga estudyante, mga kabataan. Ang sa media naman niya, inyo function is to provide information, no, sa komunidad, sa mga katawhan. But you have the duty as well, no, nga ang mga impormasyon nga ginahambal niyo, supposedly, no, dapat responsable kamo sa mga ginapanghambal niyo. Now, ti kami, ma'am, nga mga seaman, kabalo ka kung ano ang function namon, no? Kabalo ka kung para sa diin na ang panul pangtiltig namon sang tuktok nga imo gina-degrade, no, sa pila ka segundo mo nga ginhambal, no, imo ginapakamalain ang pagpaniltig namon sang tuktok, no, which is uh, kamatuoran. Kabalo ka kung ngaa gakakibulan ang amon nga mga kamot, no? Ano ang function namon? Kabalo ka. Okay, ma'am, if you mean proud sa pagsiling mo nga tikalon kami nga mga seaman, oh, naga-agree ko da simo, naga-ugyon ko da simo. Isa ta sa panulok nga tikalon man gid ang mga seaman. Tikalon kami nga mga seaman tungod ginaagwanta namon ang anom ka bulan, tubtob isa ka tuig nga wala kami sa amon panimalay. Hindi namon upod ang amon pamilya, hindi namon makita nga nagadalagko ang amon kabataan. Wala kami nagakatulog nga komportable sa amon nga mga kama upod ang amon nga mga asawa. Tikalon kami kay tanan na ginaagwanta namon para lang makalabot sa imo ang supply nga ginakinahanglan mo. Gasolina, pagkaon, electronics, kaangay sang cellphone, laptop, T V, radio, T V, radyo, kag kung ano pa nga mga bagay, pati na gani guro ang tambol nga ginapalagbong mo, no, nakalabot na sa imo tungod sa mga uh, sakripisyo sang mga marino.
In short, para ta kapabal-on, nobenta porsyento sang supply nga kinahanglan sang mga katawhan, seaman na ang nagadala sa bilog nga kalibutan. Ang amon nga mga kamot puno sang kibol, buling, asayte, pilas, kag kung ano pang uh, imo pwede mapintas. Amon ginatikal nga ang ini nga mga mahigko nga kamot ang makabaton sang mga matinlo nga kwarta para isagod kag ipakaon namon sa amon mga pamilya. Balo ko ma'am ang media on call twenty-four seven. Kami man ma'am, on call man kami twenty-four seven. Galing ginatikal ko lang niya nga after kamo gin-call, makapuli kamo sa inyo panimalay. Kami ya, after kami gin-call, swerte na lang namon kung makapuli pa kami sa amon nga mga tagsa-tagsa nga kabina. Gani ma'am, nagaugyon gid ko simo ya nga tikalon gid kami ya. Kay sa barko ang kwarta ginapiko kag ginapala. Pero tani bala ang amon nga tinikal sang amon pagsakripisyo, hasta na lang na sa barko. Diri bala pagpuli tani namon, kabigon man kami bala nga daw disente nga tawo. Nga tani miski sa amon na lang na nga pamaagi makahambal man kami bala nga worth it man ang amon paniltig sang tuktok sa barko, patubo sang cable sa amon nga mga kamot para lang makaremit man kami, no, sang ginhambal ko kagina three hundred billion kada tuig. Nga isa sa rason kag isa sa pinakadako nga nagakontribute nga magtaas ang ekonomiya sang pungsod nga ginaistaran. Amo lang na ma'am, madamo gid nga salamat sa liwat, nagaugyon ko sa imo, tikalon gid mga seaman.